Sasabihin ko kay Tatay Digong, Tatay Digong, hindi ka nag-iisa. Nandito kami sa bayan ng Pilipino. Hindi yung sa sumusuporta lang. Humahanga kami sa lahat na nagawa mo sa sambayan ng Pilipino. Yun yun. Ginagalang ka namin dahil alam namin na ang ginagawa mo ay sa sambayan ng Pilipino, hindi pa sarili mo lang. Eh di ko ba, isipin nyo ha, ordinaryong Pilipino na lang si Pangulong Duterte. Bakit hanggang ngayon hinahabol nila? Bakit? Tinig ba sila? Tinig ba si Pangulong Duterte sa kanilang mga, mga masamang adhikain? Nung siya ay nakaupo for six years na may Pangulo ko. Ngayon hindi ko ramdam. Wala akong naramdaman. Bumaba kayo sa ground. Kami nagsasurvey. Ina-upload namin yan sa YouTube namin. Tingnan nyo kung ano yung sinasabi ng sambayan ng Pilipino. Ang hinanakit at galit na. Pero anong ginagawa ng gobyerno to? Wala pa rin, nagtutulog-tulugan. Na akala nila sila pa rin ang hari. Hindi. Hindi nyo magagawa pag ang taong bayan ang gumalaw na. Yan yung lang masasabi ko. Talaga po sumusuporta ako sa dating Pangulo since two thousand ten pa po yun. Hindi ibig sabihin supporter ako ganito, hindi. Ang hinahangaan ko sa kanya, yung nagawa niya sa bayan.
Tama.
Hindi yung sa, iba kasi yung supporter na sinasabi nyo eh. Hinahangaan ko ang Pangulong Duterte dahil sa nagawa niya sa bayan.
Saan pa po kayo galing, madam, dito sa Metro? Taga Metro Manila?
Oh, Metro Manila kami. Hindi ako, iba yung supporter sa humahanga eh. Ang supporter, ibig sabihin sinusuporta, hindi. Ang hinahangaan ko sa kanya, eh yung nagawa niya sa bayan. Siya ay naglingkod ng tama, hindi siya nagnakaw. Anong sabi niya? Tuwing may mga matawag siya ng meeting sa Malacanang, anong sabi niya? Ito lang ang handa natin. Ito lang, simple lang tayo. Kasi hindi pera natin yan. Pera ng taong bayan yan. Yan yung lagi natatak sa aking isip. Yung mga bagay na, maliit na bagay na sinasabi ni Pangulong Duterte na yan ang dapat itatak natin.
Kung maririnig